Ah, unang mamaw. Grabe.
Okay.
La.
Spotted.
Lakas mga kaibigan. Ah, hindi ka na. Saan?
Yun, magandang magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. Panibagong vlog tayo mga kaibigan, at ngayong hapon ay panibagong ano naman tayo, yung paraan natin, night fishing na naman tayo. Subukan natin night fishing, kasama natin si Master sa harapan at si Mr. Canania. Subok tayo mga kaibigan, pamain natin tamban. Yan, nag-ari tayo ng bira-bira. Huwag tayo yung pangulam dahil wala tayong pangulam. Sige, karating lang natin mga kaibigan dito sa laot. Uy, sulit na kaibigan, hantad. Parang may kagat kunti ah. Sulit mga kaibigan. Ito hantad mamaya sa mamaw. Abangan nyo yung mamaya mga kaibigan.
Mga kaibigan ay umpisa na mag-arya si Master. Pamain natin ay ganun pa rin mga kaibigan, turay. So, night fishing tayo ngayon mga kaibigan.
Yun, dali na naman mga kaibigan, pangpatahan natin. Solid liquid gas mga kaibigan. Samahan. Ito mga kaibigan ay solid, hindi na liquid. Yun. Yun. Solid mga kaibigan. Malapit nang dumili mga kaibigan. Yan. Malalaking solid. Yan, dalagang dagat.
Yun. Sa wakas ay nakadali na si Master mga kaibigan. Papalubog pa lang yung, ay kakalubog na, lubog na yung araw mga kaibigan. Ang oras ay alas 5:42. Tingnan natin mga kaibigan kung ano ito nahuli ni Master. Ayan na.
Ano kaya? Yun! Uy! Ayun! Uy! Sayang! Yan mga kaibigan. Ang ganda ng ano, sunset. Grabe. Kalma mga kaibigan, sana hindi magbago.
Ito ng patahan mga kaibigan. Dahil paborito to ng mga mamaw. Dahil lang ito isang
Ay, kuambot na wala.
sinta. Sinta, yun.
Dagan bay.
Yun mga kaibigan, sa wakas! Ah, unang mamaw. Grabe. Lakas mga kaibigan. Kahuli na rin tayo. Dah. Ayaw magpahila. Dugso yata to ah.
Nawa, garing ka.
Lakas mga kaibigan.
Putol.
Yan, kakadilim pa lang mga kaibigan. Nakadawi na agad si Master. Maliwanag pala ang buwan ngayon mga kaibigan. Na, sana hindi makawala mga kaibigan. Ang isda kaya to.
Ito ka rin
Mamaw. Dito tayo banda mga kaibigan. Para makita natin. Dah. Binabalik sa ilalim. May tingga na mga kaibigan, malapit na. Ayun! Dugso nga! <laughs> Ang laki! Grabe, kasing laki din to ng nahuli ni Ariel Fisherman.
Ah.
Ah!
<clears throat> Dah. Mga gani kay wakabugto.
Grabe. Ah, mamaw mga kaibigan.
Gulit ka kay putol kang. Law mo taga.
Grabe. Nasa mga 4-5 kilo to.
Eh, ako. Dito ka, dadagang.
Ibaw sa laki. Ganda ng ating unang dawi mga kaibigan.
Asang ha gunit igayo. Ay, kumpiyansa.
Ah!
Ang dami nylon.
Monster. Gibra.
Oo.
Monster mga kaibigan. Long nose emperor. Ayan o. Lagyan natin dito sa aquarium.
Wala ko rin.
Mamaw. Dali mga kaibigan.
Baon.
Ano kaya to?
Ah, tang-tang.
Tangtang. Tanggal mga kaibigan.
Ay.
Yun.
Torsilyo.
Torsilyo. Paborito ng King Mac. Kato! Ano yun?
Lipan to.
Lah.
Ha?
Lipan.
Lipad.
Agate ang imong kuan. Lip-lipat.
Yun, dali mga kaibigan. Ang ulam. Yun, ang ulam mga kaibigan. Ulpot. Sugba mga kaibigan.
Yun, nakadali si Master mga kaibigan. Tignan natin mga kaibigan kung focus nga. Ayan, hinihila na ni Master. Ito yung kawil natin. Na. Tingnan na mga kaibigan. Yun. Puti.
Iko andan, itaon lang niya akong itunong. Ang kubutan zero ng buang ah. <laughs> Kubutan lagi. Eh.
Yun. Ito yung kanina. Nakawala lang.
Ikaw yung kuan.
Laka.
Unsa ba kasanita tao dito sa oo to.
Igo.
Wa. Ah?
Yun, dali mga kaibigan. Sana pang ulam. <laughs> Ulam ka. <laughs> Lugso na maliit mga kaibigan, lungnos. Tayin natin dahil ulam natin to ngayon. Sabaw ka ba? Sabaw. Patayin muna natin. Ito yung pamahay natin mga kaibigan, turay. Tayo. Buntot mga kaibigan. Kumain natin. Yan. Ito ba to? Tulis. Yun. Yan. Patong natin daw mga kaibigan. Ito, buga natin ng marami. Lock natin. Tatlong lock mga kaibigan. Ito, patahan natin mga kaibigan. Yun, kape muna tayo mga kaibigan. Yan. Kaibigan, ulam natin agad. Yan. Yan, di na sa galaw. Patay na siguro. Imbisa na natin. Kalahati, isugba. Kalahati sa bawa natin.
Paalam.
Oh.
Agak ng ulo, kalat.
Ah, tagak lang yan. Naa sa kuan, dili sa tagak
Ay, laglag yung ulo mga kaibigan. Ano natin, sugba na lang natin to. Ayan, sabusa na yun.
Mamaalam.
naa pa sa gawas, tagtag.
Mga kaibigan, sinugba na lang. Ayan. Makahuli pa tayo.
Muntik mahulog ang ulo.
Hindi pa. Muntik na hindi mahulog ang ulo mga kaibigan. Yung ulo hindi para sa atin. Para sa kanila yun. Huli na, nakawala pa. So yun mga kaibigan, itakangan natin yung kalahati. Dahil nakabitaw yung ulo. Hati kami sa dagat. Eh, panghabol mga kaibigan. Sugba natin.
Yun na mga kaibigan, nakadali rin si Master. Ano kaya itong nahuli ni Master mga kaibigan? Ayun mga kaibigan. Yun na, lapit na. Ayun. Yun. Kuan. Alimbas mga kaibigan, mahal yan. Mamahalin. Kamukha ng kanuping. Yan, yung alimbas mga kaibigan, mahal yan. Class A yan.
Yun, balhin na natin mga kaibigan. So ito mga kaibigan, pahabol, kamang. Luto na. Yun. Ay, ang balat. Sayang ba to? Kain mga kaibigan, ay mag-pray muna tayo mga kaibigan.
Panginoon, at maraming maraming salamat po sa mga araw na ibinigay mo sa amin at panibagong araw. At Panginoon, gabayan niyo po kami ngayong gabi. Nandito po kami sa laot, lalong-lalo po ang mga kasamahan namin. At sana po ay makauwi ng ligtas. Panginoon, at i-bless niyo po ang aming pagkain ngayon na sa aming harapan na siya magsilbing kalakasan namin. At yun po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Yun, kain na tayo mga kaibigan. Yung una natin ay ito mga kaibigan. Yung huling-huli. Yan. Maliliit mo na isda mga kaibigan. Si maliliit yung huli natin.
Kain, kaibigan. Gabi na. Wala.
Okay. Malakas mga kaibigan.
Gapo na, makita ko gapo ni.
Ah. Okay. Sana totoo mga kaibigan. Yeah. Iya, marag malublob.
Saya ko buto ni mo kay kuan.
Cinta.
14 ang taga.
Di, 15. Ka-steady raman.
Ah.
Steady ra. Delikado mga labanan mga kaibigan. Parang steady lang. Lumalaban pero steady. Okay.
Duhay ta na.
Lublob. Parang lumublob mga kaibigan. Hindi pa natin alam.
Lublob mulupad.
Ah. Okay. Ah, lakas mga kaibigan.
Wala. Ay,
<laughs> Delikado mga kaibigan. Parang kinabahan ako nito. <laughs> Madala mga kaibigan pero bigat. Delikado. Lapad ni ron. Awit. Dagan.
Ano ilain na.
Klaro ko sa pattern ni mga kaibigan. Klaro ko sa pattern.
Pwede bughait og simod.
LCD lang, LCD. Sana palitan mga kaibigan pagdating sa taas.
Palitan ng bato. Talsik-talsik na mga nylon mga kaibigan. Sige.
Hindi na pag-unat.
Oh. Klaro kayo ni.
Pagpag na siya na. Ako sa bagyo. Naman
Kugtong. Lapit na kaibigan. Dah. Tora ni sokol na. <laughs>
Bro.
Dah. Hindi na.
Asa man?
Saan?
Pagi.
Aha.
Pagi. Oh. Kuan.
Yun.
Sudsod ka kuan.
Bayot.
Bayo.
Ayun mga kaibigan.
Ikalaki mga kaibigan.
Limaw.
Eh.
Patay pisi na ako ka.
Laki mga kaibigan, no? Ron. Yun.
Mama mga kaibigan. Hait og simod.
Kasakit sa kamay.
Yan mga kaibigan. Ibang nilalang. Ang simod nyo, sarap gataan. Parang transparent mga kaibigan. Putol. Putol.
Oh, may kusog na yung guyan. Hindi kusgan.
Ito sa Mixer sa kuwan.
Gitar ka na.
Eh, putla lang na sa kuwan. Kawata lang sundang. Kawata lang dapat sa kuwan. Ano ko ah.
Ito. Good na. Goodbye.
Biglang nawala.
Ito mga kaibigan. Hirap angat kasi maliit yung nylon natin. Baka maglibing pa sa kamay natin. Yun. Yun. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kaibigan. Mga kaibigan. Ngayon ay pauwi na tayo. So di kumain mga kaibigan. Isang lungnos sa kayong mga maliit na isda yung ibang huli natin, yung sinugba natin kagabi. Ayan, ubusin na natin yung mga pasol. Yun. Dito na lang kayo mga kaibigan pag pauwi na tayo.
Yun, nakadaong na tayo mga kaibigan. Lugi tayo. Sa isang malaki lang yung huli natin. Yun, sana better luck next time mga kaibigan. Abang-abang sa ating mga next vlog mga kaibigan.
So yun mga kaibigan, at ito na yung resibo. Ayan. Tumimbang pala ng 6 na kilo mga kaibigan. So ang laki pala ng long na simbero na yun. So tag 90 yung kilo mga kaibigan. Ang total ay 558 plus porsyento 62. Total lahat mga kaibigan ay 620. Tapos may kinuha tayong ice tag 75, 5 kilo. So ang natira mga kaibigan ay 545. Tapos babawasan pa ito ng 10 kilo na pamain, 400. So ang matitira na lang mga kaibigan ay 145. Yun na lang ang natitira natin. So lugi tayo sa laot natin ngayon mga kaibigan. So bawi tayo sa sunod na mga adventure. So see you next adventure mga kaibigan.